Mga KA VENDORS, may banggaan po dito, oh. Napakaluwag ng karsada dito pero nagbabanggaan pa eh. Oh. Ayan po. Ang luwag ng karsada dito. Pero nagbabanggaan pa po yan. Ito po yan sa lugar ng East-West. Ayun po, oh. Kawawa naman, oh, baliktad eh, oh. Ayan po mga KA VENDORS, oh. Napakaluwag na ng karsada eh, nagbabanggaan pa eh, no? Napakaluwag na ng karsada. Babanggaan pa. Grabe ito, oh. Baliktad talaga po mga KA VENDORS, oh. Ayun yung kabanggaan niya, oh. Oh, grabe inabot mga KA VENDORS. Hindi malaman kung lasing ang driver nito. Grabe, oh. Oh, baliktad talaga po, oh. Ayan, oh. Grabe pagkabangga. Ayun po yung kabanggaan niya, oh. Ibig sabihin umikot ito, ano?
Ha?
Umikot siguro tong kotse na to, ano?
Oo, umikot yan.
Grabe, oh. Baliktad talaga siya, oh. Ito, baliktad talaga po, oh. Oh. Napakaluwag naman po ng karsada na to. Ayun, oh. Oh. Siguro nakatulog ang driver nito, ano?
Wala ka.
Hindi kaya? Grabe, no?
Ay, siguro, no?
Face to face, ay, no? Oh. Ayun ang kabanggaan niya, oh. Ibig sabihin, itong kotse na to, umikot ito.
Oo.
Kasi ang layo, oh. Ang layo ng pagitan nila, oh. Ayun, oh. Ang layo. Umikot yan, umikot. Dito po yan sa Barangay Swiss to, kuya, di ba? Anong barangay ito? Dito to sa Swiss. Yung bagong karsada na ginawa dito. Ayun, oh. Ito mo, ang layo ng ano dyan, pagitan, oh. Ayan, oh. Ayan po, baliktad po siya. Ibig sabihin, itong kotse na to, mabilis ang takbo nito. Umikot ito eh. Hindi malaman kung lasing ang driver, no? Ayan po mga KA VENDORS, sa lahat ng mga driver, kaunting ingat na lang. Kung kayo ay mga lasing, huwag na po kayo mag-drive. Baka ito ay lasing kaya ito. O kaya naman nakatulog. Kung puyat kayo, matulog muna kayo sa isang tabi mga KA VENDORS. Napakaluwag po nito, oh. Ayan po mga KA VENDORS, sa lahat ng mga driver, kaunting ingat sa pagmamaneho dahil kahit na anong lapad ng karsada, talagang mababangga ka, eh, oh. Ayan po, napakalawak po niya, no, pero nagbanggaan po yan, oh. Ayan po, oh.
Eh, hindi ko lang nakita yung ano kasi pagdating ko, kinarga na sa ambulansya yung mga sakay. Yan po, mga kabindor, salamat, salamat. Kaunting ingat lang, mga driver. Sa lahat ng driver, kaunting ingat sa pagmamaneho. Kung kayo puyat, matulog muna bago mag-drive. Yan po, salamat po. Bye-bye, God bless.